Yan, magandang umaga mga kabindors. Narito tayo sa papunta naman kay Tatay Jun. Bisitahin natin siya. Titingnan natin kung okay na si Tatay Jun. Ah, balita ko eh nakaalis na daw yung ex ni Tatay Jun dyan sa compound na yan. Bisitahin natin mga kabindors. Yan, papunta na tayo doon. <laughs> Tao po. Tatay Jun. Kumusta na Tatay Jun?
Wala.
Yan, may mga alaga ka na ditong kuting. Yan, kawawa naman, liliit. Kumusta na Tatay John?
Okay lang. Hanap buhay ko. Gabi. Tulog sila.
Ah, ah, tulog pa yung mga ano mo? Mga bata?
Oo.
Tulog pa si Casey.
Nagka.
Kala ko nakalipat na ito Tatay John sila.
Babae. Hindi pa sila.
Hindi pa nakalipat? Hala? Nandito talaga sa iyo lahat ano?
Oo.
Yung mga bata na ito. Talagang ipinakakargo sa iyo Tatay John yung responsibilidad nila.
Wow. Mama. Ayun.
Mm. Sana makalipat na sila para medyo hindi ka ma nai-stress Tatay John.
Wow. Yung bang
Ah, doon sa kabila yan, yung mga kuting na yan. Mm, maliliit nila, kawawa naman.
bahay namin lang.
Hindi.
Yan yan, narito pa rin sa'yo itong mga bata, Tatay John.
Hindi.
Parang pumapayat ka, Tatay John.
Hindi na.
Oh? Payat na payat ka na sa ano?
No. Wala, hindi nagawa eh. Kung ko lang, baka lang.
Hindi ba nakuhaan na sila ng tirahan, bahay?
Oo, ewan ko. Hindi ko alam eh. Kung sa bahay, hindi na pumunta doon. Hindi lang ako.
Hmm.
Sabi ko, hindi lang ako mahirap na. Hirapan ako mga ito eh. Eh, ano, si Casey, nagbubukas yan.
Hmm.
Ito, hindi. Hindi na ang bukas.
Ah, yung isa, tamad. Tamad si, an, si ano, sino pa itong pangalan?
Si Meron.
Ah, Mereros. Oo, tamad. Tamad si Mereros talaga. Lagi na lang si Kisi ang gumagawa, ano?
Buhay, alam niya.
Kaya nga, Tatay John, ano? Kailangan talaga na makalipat na sila para di ka na i-stress, Tatay John. Grabe na ang, ano, napa, pumapayat ka na, Tatay John.
Ano ako,
Parang di ka na yata, Tatay John, kumakain kasi payat kang payat ka.
ano ba pa, kakain na yung kape, o no, kape, hindi pwede sa kape.
Hmm.
So, kung ito, kung wala akong gagawa eh. Ah, ewan ko, gawin na din sila. Bukas pa.
Hmm.
Nahihirapan ako eh.
Kaya nga, nahihirapan ka nga na nandito sila.
Mga
Masyadong masikip na yung bahay mo.
nga talaga.
Hmm, hindi ka na makapagpahinga ng maayos dyan, Tatay John.
Hindi nga eh. Tutulog ko, dose. Alauna.
Hmm.
Tutulog ko, alauna.
Hmm.
Tulog pa ako, tulog pa ako. Hindi ako, hirap na eh. Tumatang tulog, ako, hirap na.
Hmm.
Wala ako, ano.
Kaya namamayat ka, Tatay John.
Hirap na ako, hindi ako lumakad.
Hmm.
Hindi tulad dati. Hmm, hirap ko.
Nagsaing na kayo Tatay Jun ng ano, mag, magtatanghali na yata ah.
Ito pa, wala pa.
Nakapagsaing na kayo ng inyong tanghalian. Eh, mga tulog. Sus, ano ba yan? Bakit?
Wala magsaing dito sa amin.
Hmm.
Antay na namin mama yan. Mama ko. Antay namin.
Hmm.
Eh, wala ako. Wala, wala kami bigas eh. Sa kanila.
Ah, wala kayong bigas ngayon?
Ha?
Wala kayong bigas ngayon?
Ah, ito.
Hala, Tatay John. Itulog man si Casey para pabilihin natin ng bigas para makasaing kayo.
Okay.
Tulog pa.
Wala pa.
Wala daw sila Tatay John bigas. Ah, kung makigising lang si Casey para pabilihin natin ng ano, ng bigas para makasaing kayo Tatay John.
Wala pa. Wala pa yan. Kanila, kanila.
Ah, meron pa naman bahaw.
Wala lang.
Mm.
Kanila.
Oo.
Wala mamaya. Makakasama ko. Sa ulam mo.
Mm. Di ano na lang Tatay John. May ulam pa kayo? May ulam kayo?
Wala nga eh.
Yan, may kanin naman diyan kasi si Casey ano, tulog pa si Casey.
Lupa, wala pa.
Kaya lang wala kang mauutusan magbili ng ulam para makakain ka, tanghali na.
Ginisingin sa mga
Hmm.
gising ng mga
Kaya nga bibigyan kita ng pambili niyo ng ulam. Bigyan kita ng pambili ng ulam para makakain kayo.
wala, wala.
Kawawa naman si Tatay John mga kabindors. Ah, nandito talaga yung mga bata sa kanya. Di pa nakakalipat yung ex ni Tatay John.
Wala pa. Wala. Ewan ko lang, baka dumating. Mga pa yun, wala, wala ko. Wala ko.
Hmm. Hmm.
<clears throat>
Yan. Okay.
Yan, Tatay John, bibigyan ko kayo pambili ng ulam. Ah, pabilhin mo na lang si Casey pag ano, pag gumising.
Okay.
Tapos kumain ka, Tatay John, oh, namamayat ka, wag kang ano, magpabaya sa pagkain. Mm, yan, ibili niyo ng maulam mamaya.
Hmm. Hmm.
Mm, pag gumising si Casey.
Hmm. Ito.
Mm.
Oh. Ito, kakapiyanan.
Mm.
Hindi pa, hindi pa ako makalakad. Hindi ko maglakad, hindi ko parang ano, ito.
Mm. Yan, Tatay John, ngayong ano, twenty-four, ah, ano ang gusto mo?
Hmm.
Niluto na lang ang dadalhin ko sa'yo o yung lulutuin pa lang tulad spaghetti?
Luto, luto na.
Luto na lang? Kasi di ka ma man marunong yata magluto si Casey.
Ano nga, hindi marunong
Hmm.
hindi marunong ito, lalo ito.
Ah, sige, ano na lang, niluto na lang ang ah, dadalhin ko sa'yo.
Hmm.
Tapos yung meron din yan ano, ah, manok, manok na ano, manok na luto na rin.
Oo, manok.
Oo, dadalhin ko.
Oo. Hmm.
Pati dito sa mga kapitbahay mo, dadalhan ko rin sila ng ano, yung pang Noche Buena nila.
Hmm.
Yan sila doon, oh, yung mga kapitbahay yan. Ayan. Tapos ayon doon sa kabila. Pati si Michael, si Michael din.
Mamaya pa.
O, uh, sa twenty-four, bibigyan ko rin siya ng ano, ng pang Noche Buenahan niya. Tatay John.
Hindi na na, ano, talagang, hindi ako na, ano, ako bago bumalik ito, yung ba, ito, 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 kaya,
Hmm. Ah, yung gamot mo.
hmm.
Ah, mayroon pa naman ano.
Ito, dalawa. Ito, mamaya. Tapos ito,
Ah.
tatlo na lang. Yan, tatlo.
Ah, oo.
Mga ba, dalawa. Ito, ay, apat. Yan.
Hmm.
Ito.
Uh, ito lang. Hmm. Uh,
Ah, oo, mayroon pa namang gamot. Ah. Ano mo lang, ah, inumin mo lang yan. Pag, kuan, kada araw naman, isa lang, ano? Isa lang ang inom mo kada araw.
so, sa
Ah, ayan, isa.
so, uh, gabi yan. Gabi.
Oo.
Sabi sa akin, hirap na
Sige, Tatay John, magpagaling ka. Kailangan makaalis na itong mga ano mo dito para, para di ka nai-stress, Tatay John.
nga eh.
Mahirap.
Hirap nga eh. Si Titi, ito, hindi na lalabas.
Hmm.
Ito, wala labas.
Hindi mo naman responsibilidad ito, Tatay John, na ikaw ang mag-alaga nitong mga bata na ito.
Hindi nga eh. Hindi nga.
Kasi ano ka na, hindi ka naman makapaghanap buhay, makakilos ng maayos. Eh, dapat eh, sa kanila na yan, hindi ikaw ang mananagot dyan.
Wala pa, hindi.
Mm.
Wala. Yaman sila. Basta ako eh, ay, member ko.
Mm. Oh, sige, Tatay John.
Hindi.
Ah, binisita lang kita kung nandito pa yung mga anak mo.
Hmm. Hindi pa.
Ayan, nandito pa nga, di pa nakakalipat. Pero makakalipat na yan kasi mayroon na yan, ano, kinuha na na bahay. Di pa siguro na ano.
Ito.
Sana makalipat na yan para hindi ka nai-stress.
Hoy. Dito na. Hindi pa.
Sige, Tatay John, ah, magtatanghali na, kailangan magising na si Casey at makabili na kayo ng ulam.
Hindi. Hmm.
Makakain ka na. Kumain ka na, Tatay John, pagkuhan.
Hindi. Hindi.
Sige, ako ay uuwi na naman, Tatay John.
Hmm. Hmm.
Sige. Oo. Okay. Ito, pauwi na naman tayo mga kabindor. Salamat sa inyong support kay Tatay John. Ah, maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagsubaybay. Yan ay pauwi na ako. Thank you, thank you sa inyong lahat.